Igan, umaasa ang Department of Foreign Affairs na kabilang ang dalawang nawawalang Pinoy sa mga mapapalayang bihag sa gitna ng ceasefire ng Israel at Hamas.
Kinumpirma rin ng DFA na 17 Pilipino ang sakay ng kinubkob na barko ng grupong Houthi sa Red Sea. Ating saksihan.
Sa kauna-unahang pagkakataon matapos ang halos 7 linggong bakbakan, nagkasundo ang Israel at Hamas na magtigil putukan. Tatagal yan ng 4 na araw bagamat sa loob pa ng 24 oras malalaman kung anong oras ito magsisimula. Pero ayon sa Israel, inaasang bukas sisimula ng pagpapalaya ng mga bihag. 50 babae at bata umano ang palalayain, hindi bababa sa 10 kada araw. Posible raw ma-extend ang tigil putukan basta't 10 dagdag na bihag ang palalayain kada araw. Ayon naman sa Hamas, kapalit ng mga palalayaing ilang bihag ang 150 Palestinong babae at bata na ikinulong nila ng Israel. Ititigil din daw ang air sorties ng Israel sa southern Gaza at magkakaroon din ng 6 na oras na no-fly window sa hilagang bahagi. Ayon sa chief negotiator ng Qatar na nag-mediate sa ceasefire talks, umaasa silang magiging hudyat ito ng mas malaking kasunduan at permanenteng tigil putukan. Umaga kanina sa Gaza, may mga pagsabog pa rin. Naglabas pa ang Israel military ng video ng kanilang mga tropa na sumalakay sa Gaza mula sa lupa at ere. Bagamat hindi malinaw kung kailan kuha ang mga video. Giit ng Israel at Hamas, may tigil putukan man, hindi nagbabago ang kanilang mga layunin. Ayon kay Prime Minister Benjamin Netanyahu, itutuloy ang gera hanggat hindi nakakamit ang kanilang layuning mapuksa ang Hamas, maibalik lahat ng bihag at matiyak na wala ng banta sa Israel. Ayon naman sa Hamas, ipagtatanggol pa rin nila ang mga taga-Gaza at tatalunin ang kalaban. Ayon sa medical officials sa Gaza, mahigit 14,000 na ang patay sa Gaza mula nang magsimula ang airstrikes ng Israel noong October 7. Kung kailan mahigit 1,000 naman ang namatay dahil sa pag-atake ng Hamas sa ilang bahagi ng Israel. Mahigit 200 bihag ang pinaniniwalaang dinukot ng Hamas noong araw na yun. Sa bilang na yan, 4 pa lang ang napalaya. Ang ating Department of Foreign Affairs umaasang kasama sa mapapalaya ang dalawang kababayan natin na pinaniniwalaang kasama sa binihag.
Meron tayong Dalawang posibleng bihag, no? Hostage. Yung isa babae, dual citizen, Filipino Israeli. Yung isa lalaki, almost sure na hostage siya, no? Dahil nakita nga mismo ng misis sa video. Alam ng Israel na inaasahan natin na as soon as possible makasama na yung mga Philippine citizens sa unang nare-release, no?
Kinumpirma naman ng DFA na 17 Pilipino ang kasama sa 25 crew ng MV Galaxy Leader na hinijack ng grupong Houthi mula sa bansang Yemen habang naglalayag ito sa Red Sea. Inutusan na raw ni Pangulong Bongbong Marcos ang DFA at iba pang ahensya ng pamahalaan na tiyaking ligtas sa mga tripulanteng Pilipino. Ang Department of Migrant Workers nakipag-ugnayan na sa kanilang mga kaanak at manning agency.
Meron tong connection sa gera ngayon sa Hamas at Israel dahil tinarget nila yung bapor na to dahil Israeli-owned daw, no? Although Japanese company. Sinabi ng mga humuli na wala silang sasaktan na foreign na mga tripulante, no?
Dati nang nagpakawala ng mga missile ang mga Houthi laban sa Israel mula nang magsimula ang airstrike sa Gaza. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.